Andito tayo ngayon, mga kabintana, sa Costco. Mambuburao <laughs> tayo kasi, mga kabintana, kapag naglalakad-lakad ka dito, grocery ito eh. So may mga free taste dito. Minsan nga nabubusog na ako sa free taste eh. Kuha tayo, try natin. Yan. Ito, mga kabintana, para siyang cupcake. Yan. Let's bite. Pero mga kabintana, hindi ko siya gusto yung lasa nito kasi masyadong <laughs> maasin. Bale, eh, okay na, magtiyaga. Kaya gutom na eh. Ngayon, punta tayo doon sa isa. Tignan natin. Meron pa doon eh. Ayan. Ito. Ito yung mga kabintana. Yan. Lakad tayo. Ito na yung mga kabintana. Ito naman, mga kabintana, cheesecake. So, napabili nga kami ng kaibigan ko eh. Sobrang sarap, mga kabintana. Yun. First bite, mga kabintana. Husgahan na. Ayan. So, sobrang sarap niya, mga kabintana. Yung bang, ano yun? Para sa Goldilocks eh. Yung bang egg sandwich sa Goldilocks. Parang gano'n ang lasa niya. Na may with cheesy. Yan ang mga kabintana. Salamat.